Sundan natin si Maureen. Pinabili ko siya ng ano. Pinabili ko siya ng kape. Kasi gustong gusto ko magkape. Hindi ko alam. <laughs> Hindi ko alam guys. Parang hindi ako mapakali pag ano, hindi ako nakakahigop ng kape. <laughs> Ayun, sundan natin. Pinabili ko siya dito lang sa ano, sa malapit. Umuulan. Umuulan dito sa amin, malamig, kaya masarap talaga magkape. Kanina nakapagkape na ako. Ngayon, dahil maulan, malamig, tsaka kakatapos ko lang kumain. Kape yung ano, hinahanap-hanap ko talaga. Tingnan ko. Kasi hindi ko yun siya pinapabili ng mag-isa. Hindi ko siya pinapayagan ngayon lang. Ayun, ando doon siya. Ayun siya, oh, bumibili. Ayun. Andoon siya bumibili. Tingnan natin kung makabili siya. Magkano kaya yung pera niya? <laughs> Pinadala ko siya ng fifteen pesos. Hindi ko alam kung tag magkano na yung ano. fifteen pesos kasi yung bintahan namin. Hindi ko alam dito. O, halika na, Mau. Nakabili siya. <laughs> Nakabili. Ay, may sukli pa. May sukli pa yung pera niya. Halika na. Ay, mura lang. Tag magkano? Ah, tag thirteen. Mura lang yung kape nila. Sa amin kasi fifteen yung bintahan namin eh. fifteen yung bintahan namin ng ano, kape na twin pack. Sa kanila ano, thirteen. Mura lang dito. Ayun na si Maureen. Mau, halika nga, Mau. Babay ka nga. Sinusundan kita eh. <laughs> Ayan, makakapagkape na tayo. Kaway-kaway sa mga kape lovers dyan. <laughs> Kape lovers like me, charot. <laughs> Ayan, pauwi na kami niyan. Yan, hanggang dito na lang. Excited na ako magkape. Mm, iba yung kulay niya, oh.
Ba't iba-iba?
Mm-mm.
Kasi?
Parang ano, ewan ko. Excited na ako magkape. Kape tayo.